Ayun, good morning mga brad, and welcome back to my YouTube channel. Ngayon lang ulit tayo nakapag, uh, uh, upload dito sa YouTube channel natin. Ano. Uh, meron lang akong i-recommenda sa mga kagrabis o sa mga ka-rider natin dyan. Itong uh, lithium battery gawa ng Max Square. Uh, matagal ko nang gamit to, simula nung nag-shop tayo, ito na yung rinirekomenda natin. Nung una, uh, ito, Yuasa. Kaso nakilala natin to. Uh, solid naman siya, kaya medyo nag sinantabi ko muna itong Yuasa. Sa mga solid kong customer, no, alam niyo naman siguro yun dati. Ito talaga rin-recommenda natin dahil uh, masyado matataas pa presyo nung uh, LiPo dati. Ito nga pala yung LiPo ah. Para dun sa ano, di pa kilala to. Ito yung LiPo battery. Ngayon mga brad, ito ipapakita natin. Ito nga pala naka-re-, naka-rebrand sa atin ah. Scooter Attack ang uh, tatak niya. Gawa ng Max Square yan. Solid to. Recommendation ko to. Sa tatlong taon ko o sa dalawang taon ko na dito, dito sa ating bagong shop, uh, ito na yung talagang inirekomenda natin sa mga bagong labas na motor, lalo na yung mga Fazzio, uh, N MAX version one, version two, ito na yung recommenda natin. Kasi nga, uh, ito kasi, nagbibigay siya ng voltahe na thirteen volts. Sa kanya ang thirteen volts. Tsaka yung C C A niya, mataas kumpara sa acid. Ito pala yung acid na tinatawag na battery. Mabigat siya, oh. Itong LiPo, ayan, ang gaang. Tapos kagandahan dito, ah, yung bolt o yung uh, terminal, may thread na siya. Tapos tanso. Compare nyo rito. Ah, ayan. Compare nyo siya rito. Naka-bolt ten nut, ipapasok mo pa dyan. Lalagay mo pa yung, uh, yung uh, pinaka-nut niya. Ito, naka-thread na rito mismo yung uh, pinaka-tornilyuhan niya. Kaya napakabilis i-, i-fix, hindi lang dun, syempre, yung performance niya. Kahit uh, di mo siya gamitin ng uh, isang buwan, buo pa rin yung supply niya. Buo pa rin. Hindi katulad nung acid, i-cover na natin ah. Kasi maganda, quality rin naman tong Yuasa. Siyempre, sa bagong technology tayo, siyempre. Tsaka mas mataas nga yung sinasabi natin na C C A niya, yung cold uh, cranking ampere niya, mataas.
Like dito, nasa twelve volts lang eh. Eh dito, uh, thirteen, nagre-range siya ng thirteen eh. Kaya hindi hirap pa, hindi lang hirap yung makina mo, hindi lang di, hindi rin hirap yung uh, wire mo. Yun ang kagandahan dito. Kaya dun sa mga naka big bike o max scooter, pwede kayong umorder sa atin dito sa shop para maipagawa natin kay Max Square. Ang ano nga pala ito, may warranty to, one year warranty to. Kahit anong sukat ng battery. Pati nga ano eh, mga battery ng uh, solar, gumagawa rin sila. Kaya doon sa mga kabrother natin na nagmumotor, ito yung rinirekomenda natin dahil uh, subok na. Sa ilang taon kong ginagamit to, uh, yan, yan, T-Max ko na yan, nakaganito na rin, pinasadya ko. Pinataasan ko rin yung ano niya para sigurado tayo. Pwede kayo mag-request, basta't may alam kayo sa, sa battery, kung ilang power o ilang ampere ang gusto nyo, pwede nyo i-request. Basta't bigay nyo lang yung sukat at uh, kailangan papasok doon sa lagayan ng battery. Pwede kayong magpa-customize ng battery. Uh, message lang kayo dito sa ating channel, uh, YouTube channel. Uh, araw-araw naman ako nag-open ng uh, YouTube channel. Kaya mababasa ko yan. Pero para sigurado kayo, uh, punta kayo sa F B page ko, sa Facebook page ko na Scooter Attack Motor Shop, or sa personal uh, account natin na Alan Delibro. Message nyo lang ako dun. Uh, bibigay ko yung buong detalye kung ano yung kinagandahan nito kumpara sa acid battery. Kaya ngayon marami tayong stock doon sa mga may request na umorder, andito na. Punta lang kayo dito sa shop. Kaya muli, ako si Alan Delibro, nagsasabi, mabalos.